Arestado na ang dalawa sa tatlong suspect sa pamaril sa radio broadcaster na si Juan Jumalon o D J Johnny Walker. Ayon sa Presidential Task Force on Media Security, nahuli ang dalawang suspect nitong Biyernes sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Isa sa kanila sinasabing nanutok ng baril sa tauhan ni Jumalon habang isa pa ang driver umano ng motorsiklong ginamit nila para tumakas. Walang pahayag ang mga suspect. Patuloy namang tinutugis ang gunman. November five, twenty twenty-three na makuhanan ng pamaril kay Jumalon sa mismong live stream ng kanyang programa.
Pumanaw na si dating Bureau of Corrections Deputy Security Officer Ricardo Zulueta. Ayon sa Philippine National Police, heart failure ang kinamatay ni Zulueta nitong Biyernes ng gabi. Siya ay apatnapu't dalawang taong gulang. Si Zulueta isa sa mga pangunahing akusado sa pagpatay sa broadcaster si Percy Lapid at sa umano'y middleman sa pagpatay kay Lapid na si Cristito Villamor Palaña noong October twenty twenty-two. Pinunta ng G M A Integrated News ang burol ni Zulueta sa bayan ng Hermosa sa Bataan pero ipinagbawal ng kanyang pamilya ang pagkuha ng larawan o video. Nananawagan ng kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa na magkaroon ng independent autopsy para malaman ang tunay na sanhi ng pagkamatay ni Zulueta. Pinapa-verify din ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa National Bureau of Investigation kung lehitimo ang kumakalat na death certificate ni Zulueta daw.
Mas madali na ang pag-apply ng passport kasunod ng pagpasa ng bagong batas tungkol dito. Ganap na ring batas ang pagbabawal sa no permit, no exam policy sa mga eskwelahan. May unang balita si Jonathan Andal.
Dati, problema ng ilang estudyante ang no permit, no exam policy ng ilang paaralan. Ibig sabihin, kung may utang pa sa matrikula at iba pang bayarin, hindi sila makakapag-exam. Pero bawal na yan alinsunod sa Republic Act eleven ninety-eight four o No Permit, No Exam Prohibition Act na pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ilalim nito, lahat ng tinatawag na disadvantaged students sa pampubliko at pribadong K twelve institutions, kolehiyo, universidad at technical vocation institution na may mga kursong higit sa isang taon, pwedeng makakuha ng periodic at final examinations nang di kailangan ng permit mula sa paaralan. Ang mga apektadong mag-aaral bibigyan ng certificate ng ahensya bilang patunay sa dahilan na nakaaapekto sa kakayahang magbayad ng matrikula tulad ng kalamidad, emergency, force majeure o iba pang good o justifiable reason sa ilalim ng gagawing rules and regulations ng D S W D. D S W D rin ang inatasang tumukoy sa mga mag-aaral na maituturing na disadvantage. Pinapayagan naman ang mga paaralan na manghingi ng promissory note mula sa estudyante. Maaari rin nilang i-hold ang mga dokumento o record ng mag-aaral at gumawa ng mga legal at administratibong hakbang para sa paniningil ng bayarin. Maaaring patawan ng administrative case ng DepEd, C H E D o TESDA ang mga paaralang lalabag.
Ang pag-a-apply naman para sa passport layon na ring padaliin sa ilalim ng New Philippine Passport Act o Republic Act eleven ninety-eight three. Papalitan nito ang R A eighty-two thirty-nine o ang Passport Act of nineteen ninety-six. Sa bagong batas, inaatasan ng Department of Foreign Affairs na bumuo at mag-maintain ng online application portal at electronic one-stop shop na maaaring ma-access sa kanilang official website. Papayagan na rin ng D F A na magbigay ng off-site at mobile passport services sa ibang lugar bukod sa kanilang consular offices at foreign service posts. Mas naghigpit din sa parusa ang batas sa mga iligal na kukumpiska o hahawak ng passport ng iba. Pwedeng makulong ng hanggang labing dalawang taon o pagmultahin ng isa hanggang dalawang milyong piso. Ang parusa sa mga mamimeke o sa mali ang paggamit ng pasaporte, anim hanggang labing limang taon ang kulong at mula sandaan hanggang dalawang daan at limampung libong piso ang multa. Ito ang unang balita. Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Isang panalo na lang ang kailangan ng Letran Squires para muling magkampiyon sa N C A A Season ninety-nine Juniors Basketball. Sa Game one nitong weekend, umariba ang Letran Squires kontra sa Perpetual Junior Altas sa score na ninety-seven eighty. Muling maghaharap ang dalawang kupunan sa Game two sa Miyerkules sa FilOil EcoOil Center. Kapag Altas ang nanalo, magkakaroon pa ng Game three. Kapag Squires naman, sila na ang tatanghaling kampiyon. Mapapanood ang mga laban sa G T V at live streaming ng G M A Sports at N C A A Philippines.
Ipatutupad na po ngayong araw ang second installment ng toll increase sa Muntinlupa, Cavite Expressway o M C X. nineteen pesos na ang pinakamababang toll dyan. Narito ang unang balita ni Oscar Oida.
Maya't maya raw kung dumaan sa Muntinlupa Cavite Expressway o M C X ang freelance photographer na si Ricky. Kaya nang mabalitaang tataas na ang toll dito, talagang sapul daw siya.
Medyo mabigat 'pag lalong tumataas, oo, oo. Ramdam naman 'pag araw-araw ka. Ngayon swerte ako hindi ako masyadong hindi ako araw-araw dumadaan, pero kung araw-araw akong dumadaan dito, I'm sure mabigat sa bulsa talaga.
Piso ang itataas sa toll sa mga Class one vehicle, dalawang piso para sa Class two at tatlong piso para sa Class three. Ibig sabihin, ang babayaran ng toll, nineteen pesos kung Class one vehicle, thirty-nine pesos kung Class two at aabot na sa fifty-eight pesos kung Class three.
Piso is piso, di ba? Or any amount is eh, an increase in in terms of yung any amount. May tama rin yun sa daily budget mo eh.
If the toll hike will really, you know, give us the service that we really uh, deserve, then I think toll hike is still okay.
Sana hindi nila i-timing sa ano, sa Holy Week kasi alam naman nila na madaming <clears throat> nadaan na mga motorista dito.
Paglilinaw ng Toll Regulatory Board o T R B, hindi naman biglaan ang nasabing toll hike.
Kung maalala ninyo, meron previously approved two thousand eighteen and two thousand twenty petition last year kung saan hinati po ang implementation nung approval ng toll rate na yon. So, dapat po yan sana minsan ang bagsak noong last year uh, na para hindi naman po masyadong magiging kabigatan ay hinati po ang implementation ng toll fee adjustment.
Malaki raw ang maitutulong ng dagdag na toll para lalo mapagbuti ang serbisyo sa M C X kung saan umaabot sa fifty-one thousand three hundred twenty-four ang average daily traffic ng mga sasakyan.
It will enable the, uh, investor operator to properly operate and maintain itong Muntinlupa Cavite Expressway natin in accordance po with the required standards and, uh, uh, and also to introduce needed improvements and, uh, future expansion.
Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
Isang linggo bago magsemana Santa, mababa ang presyo ng ilang klase ng isda sa Marikina Market. Pero ang karneng baboy, mahal pa rin. Live mula sa Marikina, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Ian, good morning. Habang sa susunod na linggo pa, yung mahal na araw, isang magandang diskarte ay mag-stock na ng mga pinamalengke na pwedeng i-store tulad ng mga isda na ang presyo ay maganda pa sa mga oras na ito.
Dito sa Marikina Market, hindi pa gumagalaw ang presyo ng baboy. Kung mahal noong nakaraang linggo, mahal pa rin ngayon. At magmamahal pa raw ang presyo nito sa susunod na linggo kung kailan mahal na araw, ayon sa ilang nagtitinda.
Mahal na araw, mahal din. Hindi pa bumaba baboy. Wala naman tinaas ngayong linggo na to, yun pa rin. Mm-mm. Parehas pa rin. Mahal pa rin. Di pa lang siya bumaba. Pero yung presyo niya, ganun pa din.
Ang lamang pansahog mula three hundred twenty hanggang three hundred fifty pesos ngayon kada kilo. Ang liempo, three hundred eighty hanggang four hundred pesos kada kilo. Mataas ito sa huling price monitoring ng Department of Agriculture na dapat nasa three hundred forty lamang. Hindi rin gaano gumalaw ang presyo ng karne ng baka. four hundred thirty pesos ang kada kilo ng laman habang two hundred fifty pesos ang mga laman loob na pangkare-kare. Wala rin paggalaw sa manok, one hundred eighty pesos ang kada kilo ng whole chicken. Sa gulay naman, inaasahan tataas ang presyo nito sa mismong Holy Week. Pero steady pa sa ngayon, eighty pesos ang kada kilo ng talong, repolyo at sibuyas.
Hindi pa naman nung nagtataas. Baka po next week o mismo Holy Week sila magtaas ng konting presyo. Sa ngayon, mura pa yung mga gulay-gulay. Kalimitan kasi pag Holy Week ang nagmamahal, yung mga native na gulay. Mga talong, sitaw, ganun. Mostly ang nagmamahal. Upo, palaya.
Ang isda, bumaba rin ang presyo ngayon. Kung may magandang cold storage, pwede mag-imbak bago mag-adjust ng presyo para sa mahal na araw. Ang galunggong two hundred forty pesos kada kilo karaniwan, two hundred pesos ngayon. Ang live tilapia mula one hundred eighty pesos, one hundred sixty pesos na lang ang per kilo.
Tataas pa pag mahal na araw. <laughs> Pero hindi naman masyado. Ngayon, mababa, mababa pa ngayon. Yung dating three fifty, mga three hundred pa lang.
Igan, para sa updated na price monitoring, magandang reference point ang website ng Department of Agriculture. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina Market, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Patuloy ang road expansion project ng Department of Transportation sa loob ng Intramuros. Dahil dito, isasara ang ilang kalsada sa Intramuros ngayong araw. May unang balita live si Jomar Apresto. Jomar?
Susan, abiso sa mga kapuso natin, pansamantalang isinara ngayong araw sa mga motorista ang ilang bahagi ng Intramuros, Maynila. Base sa advisory ng Intramuros Administration, kabilang narito ang kahabaan ng General Luna Street. Mula yan dito sa bahagi ng Palacio del Gobernador sa Soriano hanggang makarating ng Santa Clara Street. Maaari munang dumaan ang mga motorista sa Calle Arzobispo, A. Soriano at sa Cabildo Street. Ang construction ay bahagi raw ng expansion ng Active and Public Infrastructure Program ng Department of Transportation sa loob ng Intramuros. Kasama na dito ang paggawa ng nine point six kilometer bike lane at pedestrian walkway na may probisyon para sa mga P W D at mga public utility vehicle stops. Line umano nitong maisaayos at maging ligtas ang daloy ng trapiko para sa inaasahang isa punto siyam na milyong turista na bumibisita sa heritage site kada taon. Noong isang taon pa inumpisahan ang Active Expansion Project na ito ng D O T R na dapat sana ay natapos na noon pang huling bahagi ng twenty twenty-three. Samantala, Susan, bukod sa mga opisina at uh, universidad sa loob ng Intramuros, ginagamit din ang rutang ito ng mga motorista na galing ng Anda Circle at uh, papunta ng Padre Burgos. Posible raw buksan ang mga isinarang kalsada bago ang mahal na araw o Holy Week. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Tiwala si House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales na makakamit ng Kamara ang sapat na boto para maipasa ngayong linggo ang Resolution of Both Houses number seven na layong amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon. May unang balita si Mav Gonzales.
Ngayong linggo na inaasahang aaprubahan ng Kamara sa ikatlong pagbasa ang Resolution of Both Houses Number seven o R B H seven na layong amyendahan ng economic provisions ng konstitusyon.
Be a better time than now to amend the economic provisions of the nineteen eighty-seven Constitution.
Ayon kay House Senior Deputy Speaker Representative Dong Gonzales, tiwala siyang makukuha ang kailangang three-fourths vote ng lahat ng miyembro ng Kamara.
Almost two hundred eighty co-authored on the R B H seven. So palagay ko, So, I'm very positive to get that, uh, that number.
Sa isang panayam sa radyo, sinabi ni House Majority Leader Manix Dalipe na pwede nang ipadala sa COMELEC ang maaaprubahang R B H seven kahit wala pa ang bersyon ng Senado. Sinusubukan pa namin kunin ang detalye nito kay Dalipe pero wala pa siyang tugon. Pero kung si Gonzales ang tatanungin,
Palagay ko, we will transmit that in the COMELEC pag, kapag na-aprobahan na ng Senado yung R B H nila po. The same R B H naman, uh, I think uh, wala nang BICAM, wala naman yan pinagbago. Kung makukuha naman nila yung uh, three-fourths votes in eighteen votes in the Senate, palagay ko wala na pong problema yan.
si Senador Imee Marcos tutol na idiretso sa COMELEC ang R B H seven ng Kamara.
Lahat ng pamamaraan para uh, pamadaliin at uh, hindi dumaan sa Senado ay ginagawa. Pero sa palagay ko, sa una't dulo niyan, kinakailangan sumunod tayo sa saligang batas at sa batas. Sa Senado, walang masyadong naniniwala na yung economic provisions ang pinag-aaksaya ng panahon. Ang uh, iniisip natin, ng taong bayan pati, hindi lang ang senador, eh talagang political uh, revisions ang gustong habulin. Eh ngayon, yung political revisions, eh bakit hindi na bulatlatin? Magpakatotoo ka, sister. Yun ang akin. Eh di, pag-usapan na kung papag-usapan ang problema nun kesa sa kinukubli natin.
Tanong naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, bakit dadalhin sa COMELEC kung wala pang bersyon ng Senado? Gayunman, premature pa raw magkomento rito dahil hindi pa nagkakasundo ang Kamara kung ano talaga ang gagawin nila. Nasa komite pa rin ang panukalang charter change sa Senado dahil maghihiring pa ang mga senador sa iba't ibang probinsya.
Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Nagsorry si Kapuso actor Rayver Cruz matapos mapuna ng netizens ang tila hyperactive niyang pagkilos sa isang live stream kasama ang kanyang girlfriend na si Julie Anne San Jose. Si Julie naman ipinagtanggol si Rayver sa mga bashers. May unang chika si Aubrey Carampel.
Magkasamang nagpa-interview sa G M A Integrated News sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose matapos may nag-post sa X ng livestream na may malisyosong atake kay Rayver. Tungkol sa livestream nila, nag-reply din si Julie sa tweet at sinabing below the belt ang pag-atake. Humingi rin ng sorry si Rayver sa X sa lahat ng na-offend sa kanyang ikinilos. Playful and happy lang daw talaga siya. Hindi rin daw niya magagawang saktan si Julie. Sabi ni Rayver, hyperactive siya bago sumalang sa livestream pagkatapos ng rehearsals ng production number nila para sa All Out Sundays.
Lahat naman na nakakilala sa akin, ganun talaga ako. Pero aaminin ko, and gusto ko na rin humingi ng pasensya sa mga medyo nainis kasi extra hyper talaga ako that day.
Sabi naman ni Julie, mababa ang energy niya noon dahil bilang leader ng kanilang team, stress daw siya kaya raw naging extra kulit si Rayver ay para ma-lift ang mood at mapataas ang energy ni Julie.
Ang dami ko iniisip, tapos ay ano pa, like hindi pa maganda yung pakiramdam ko, tapos the stress talaga ako. Pero Si, kung ano si Rhea as a person, siya po talaga yon.
Yeah.
Para malinaw lang din sa lahat na wala pong ganong klaseng, wala pong ganon.
Yeah. Hindi naman natin maiwasan na talaga may mga tao na mabibilis talaga mag-judge, diba?
Sa kabila nito, masaya sila sa successful Summerversary Showdown sa All Out Sundays kung saan nanalo ang Team Sand nina Miguel Tanfelix at Isabel Ortega. Abangan pa raw ang mga pasabog performances nila sa susunod na mga linggo.
Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Iniimbestigahan ng Department of Education kung talagang guro ang nag-viral na babae na nanenermon habang naka-live sa TikTok.
Hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa namang nararating sa buhay. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating.
Hindi pa malinaw kung ano ay kinagalit ng babae. Sabi ng DepEd, kailangan muna nila ng kumpletong incident report para malaman ang karampatang aksyon. Sa ilalim ng DepEd Child Protection Policy at sa Republic Act seventy-six ten, maituturing na child abuse ang pagbitaw ng masasakit na salita sa mga bata. Sabi naman ng grupong Teachers Dignity Coalition, hindi nila kinukonsinti ang ginawa ng babae kung guro nga siya. Pero hindi rin daw dapat siya husgahan agad dahil hindi pa naman alam ang buong detalye sa likod ng viral video. May panawagan din ng grupo sa gobyerno.
Review, no, itong uh, policies natin, ano, on uh, child protection, ano, kung ito ba talaga ay nakakatulong ba o hindi, no, sa atin. Yung mga teacher natin ngayon, ang daming kinakaharap na kaso tungkol diyan, no, kasi napaka-sensitive na, no, nung henerasyon na ng ngayon, ano, not uh, only the children, no, but even the parents. We appeal, no, to the government, no, kasi we really have to impose discipline din, ano, at makakatulong yung discipline para doon sa mas maayos na, na teaching and learning environment sa ating uh, mga paaralan.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.